Hi guys! Sa mga nagbabalak dyan na mag-apply as a Bigo host, kailangan nyo talaga mag-provide ng any ID ng isa lang. Ito yung list ng ID na pwede nyong i-provide. Kung meron kayo ng ID na to, i-check nyo na to para pwede kayo mag-apply dito sa Good Deeds Agency. Ito yung mga list. Ito, ayan oh. Ayan. List. <laughs> Ayan, list of accepted <laughs> valid PH government issue ID. Ayan oh, passport, driver license, national ID, PhilHealth, postal ID, PRC ID, SSID, TIN ID, UMID ID, voters ID, Pag-ibig, police clearance, NBI clearance, OWWA, ayan, birth certificate. Basta ayan, lahat ng to, pwede yan, ha? Ayan ha, ID. Yung mga binanggit ko na yun guys na ID, yun yung pwedeng ID na ipasa nyo sa mga agency, kahit saan kayong agency mag-apply. Pero, eto ang napansin ko sa mga nag apply ngayon. Nagsisend sila ng ID na Xerox. Kaya ang dami nilang na-reject. Sorry na, sorry na. Alam nyo ba guys, kaming mga agency managers, hindi kami yung may problema, si Bigo, okay? Kasi si Bigo gusto niya legit ID, ayaw niya ng Xerox. Kahit ako gusto kong man kayong tanggapin lahat ng mga Xerox-Xerox yung mga ID nyo, wala nga, hindi nga pwede, B. Hindi nga siya, national ID kasi yan. Meron din ako national ID, kaso wala pa nga ni, hindi pa nga nila napiprint talaga ng into ID. Kung ako sa inyo, kung meron kayong malapit dyan na barangay or PhilHealth sa lugar-lugar nyo, kung ano yung malapit dyan na lugar, yun na lang yung kuhanan nyo ng ID na meron dun sa list para mas mabilis kayong makakuha. Kasi katulad yung driver license, di ba, may bayad yan, mga passport. Kumuha muna kayo ng mga madali lang na walang bayad ng mga ID. Pwede naman yun. Basta, wag lang kayo mag-provide ng mga Xerox ID. Kasi yung admin ko, <laughs> Diyos ko, yung admin ko, today lang ha, may limang nag-apply na Xerox ID ng National ID. Sorry, sorry na talaga agad. Kasi sinasabi ko sa inyo, hindi kami yung may problema. Talagang may tinatawag lang talaga na requirement si Bigo Live App na ang tinatanggap lang talaga niya is ID na hindi Xerox, okay? Yung sinabi ko kanina na requirements na ID, isa lang ang kukunin mo doon para makapag-apply ka na. Kahit saan namang agency or kahit saan namang work, talagang kailangan nyo talaga mag-provide ng ID. Kung doon gumagana yung sa kanila, yung mga Xerox-Xerox, doon yun. Pero ibahin nyo nga dito sa mundo nga ng Bigo. Kasi ayun nga, kung ano yung hinihingi ng requirements, yun talaga ipo-provide natin para makapasok kayo sa mundo ng pagbibigo, okay? Kaya kung may kakilala kayo gustong magbigo, guys, i-check nyo kagad kung may ID kayo kasi kailangan lang naman dito ng isang ID, valid ID ha, na Na pwede nyong i-send sa amin, ipakita sa amin para ma-check din namin kung ano yung ID nyo, kung pwede ba siya or not. Kaya sa mga walang agency dyan, i-PM nyo lang ako sa FB ko. Eto, kung gusto nyo mag-apply as a official host. Kasi kailangan ng ID dito talaga. Kasi hindi kayo magiging official Bigo host kasi kailangan nyo i-provide yung ID na yan. Ayun lang. Bye! Follow for more!
Hi guys! Bago mo tapusin ang aking video, meron lang ako i-share sa'yo. Baka wala kang work, naghahanap ka ng work, mapa part-time, full-time, nasa bahay lang, katulad ko. Guys, ako kumikita ako sa Bigo Live App nang nasa bahay lang. I have 3 kids at nagagampanan ko yan sa pamamagitan ng pagbibigo ko. Kasi alam nyo ba, itong life-changing opportunity na sinasabi ko sa inyo is hindi ko lang siya kinikip, hindi ko lang yan pinapansarili ko lang ba, ganyan. Kaya bago mo tapusin tong video ko na to, is makinig ka muna. Baka ito na ang inaantay mo talaga. Nakaperahan! Itong sinasabi ko sa inyo guys is Bigo Live App. Yung Bigo Live App is dina-download lang to sa iOS, mapa iOS o Android man yan. Okay? So, libre lang mag-apply. Kasi <laughs> kailangan dito guys ng agency kung gusto nyong kumita talaga. Okay? So, agency manager ako ng Good Deeds Agency. Yan ang aking agency. At ito naman ang Bigo ID ko, Jenny24. Wait, there's more. Pwede kayong kumita ng 5 to 6 digit. At eto pa guys, pwede nyo tong gawin full-time and part-time, okay? So, sinasabi ko lang to dito sa aking mga video o itong video na to mismo is baka kasi makatulong ako sa inyong hanap buhay at mga gusto pang kumita na di na ninyo kailangan bumiyahe, nasa bahay lang. Pwede nyong gawin to habang nagbabakasyon kayo. Pwede nyong gawin to kung nasa work kayo, ganyan. Kasi alam nyo ba, hawak nyo lang yung oras nyo. Kasi dito sa Bigo Live App guys, is kayo mamimili kung magkano yung sasahurin nyo. In short, magpapakota kayo dito ng ganto ha, ng beans. Nakita nyo yung beans na yan. Ganyan, mag-iipon lang kayo ng beans na yan at may kota na tinatawag dito. Mas masipag ka, mas malaki yung sahod mo. OMG, baka ikaw nang sumunod na maging host ko na kumikita po dito ng ganto kalaki. Isipin mo ha, pwede kang kumita ng ganto kalaki sa pagbibigo lang. Pwede kang kumanta, pwede kang sumayaw, pwede kang magchika-chika like me. <laughs> Kaya sa mga walang talent dyan, sa may mga talent, huwag kayong mag-alala kasi pareho-pareho tayo dito. <laughs> Medyo kulang-kulang, konting-konti lang yung talent, okay? And sa mga nagtatanong kung sa babae lang ba daw to pwede is no. All gender po ang Bigo Live app, okay? And 18 years old pataas lang, cellphone lang yung kailangan at wifi. Yun lang kailangan. At wait, paano nga pala makuha yung sahod mo? GCash lang or ATM, okay? So, ganyan lang kadali, okay? Ganun lang ang kailangan. Yun lang din ang kailangan namin para makapasok ka sa isang agency or kahit sa agency or sa agency ko. Kung papasok ka dito sa Good Deeds Agency, i-provide mo lang yung mga yan para pasok ka na kagad. Kung meron ka niyan, wala na, bi. Apply ngayon, hired ngayon, start ngayon. Yan ang goal namin kung meron ka ng mga yan, okay? Kaya anong gagawin? I-download natin si Bigo Live App kung interesado ka ng magbigo, okay? Huwag ka mag-alala, bi. Tuturuan kita.
Malaki ang sahod dito. Subukan mo lang, wala namang mawawala. Sige na nga, bye-bye. Thank you for watching!